Ayun, good morning po mga kasawlo, no? Mapagpalang araw, mga kasawlo. Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Ay, hiningal ko, no? <laughs> Ayan. 1 o'clock pa lang po ay gising na tayo. Bale, 1:53 a.m. na po. May pa-order po tayo. Kasi po, matatawag ko po itong rush kasi na-order siya Friday ng gabi. Di ba po, pag Sabado, hindi tayo kumukuha ng order. Sa bahay lang tayo, hindi tayo namamalengke or whatsoever. Tapos, yung DP po is kahapon lang. Sabado po, Sabado de Gloria. Kaya matatawag ko po ito na rush kasi hindi din po tayo nagpa-process ng order pag wala siyang down payment. Kaya ayan po, Sunday po ngayon ng madaling araw. 1:53 po kaninang nag-start ako. At ayan po, paalis po kami ni asawa. Si asawa, nagsasapatos na po siya. So ayan po, magpapangpang po tayo. Ngayon pa lang po tayo din magsasangkutsa. At ayan po, tignan natin kung anong mangyayari mamaya sa pa-order natin. God bless po.
Fast forward po pala, mga kasawlo, andito na tayo sa Pampang Public Market. Siyempre, pag namamalengke po pala tayo, inuuna natin yung mga fresh, gaya po ng baboy, manok, baka, isda, ganyan. Bali, ang binili nating manok ay 8 kilos po. Tapos, yung baka naman po ay nasa 6 kilos po yung binili natin kasi nagpasobra tayo ng mga shorts order or nakatab po. At dito ko na rin po pala binili yung mga palta gaya ng mga yung sangkap po, yung panangkap po, dahil nga po rush order siya, hindi tayo agad nakapag-grocery. At ayan po, no, nakauwi na po pala tayo. Fast forward po ulit at pack pause muna po pala tayo. Ayan, pag-uwi na pag-uwi po natin, siguro mga quarter to 4 po, nakauwi na tayo ng bahay. Nagbihis lang po ako, nagpalit lang po ako ng damit at saka short. At ayan po, inasikaso ko na po yung ating manok kasi isasangkutsa pa po natin yan. Yan po ay pang barbecue po lahat ng ating mga chicken legs po. At ayan po, sasangkapan na po natin siya. Ganito ko po palang sinasangkap yung ating chicken barbecue. Bali, isasangkutsa natin siya sa bawang, paminta, yung nabibiling Mama Sita's na barbecue marinated po. Mama Sita's, baka naman. Tapos, naglalagay po pala ako ng pineapple juice at saka Sprite or Royal po. Kahit ano po, masarap po dyan, mga kasawlo. Pero madalas po nilalagay ko, mga kasawlo, ay Royal. Kaso nga po, wala tayong nabiling Royal, kaya Sprite na lang po. Pero masarap din po yung Sprite. At ayan, habang pinapakuluan po natin yung ating mga chicken back post, ay mag-aalmusal po muna tayo dahil bumili po pala tayo ng monay sa Angeles kasi masarap po yung monay sa Angeles.
At ayan, no, luto na po pala yung ating mga manok ay inahango ko na po siya kasi papalamigin pa natin yan. Bale, itinutok lang ko po yan sa electric fan para lumamig kasi iihawin po yan ni asawa. Si asawa po talaga yung taga-ihaw natin, no? Na mastermind na nga po niya yung pag-iihaw, mga kasawlo. Hindi na po ako nakikialam pag nag-iihaw siya. At ayan po, no, habang nag-iihaw si asawa ay ginawa ko na po yung ating mashed potato. Hindi pala ginawa, pinakuluan ko po muna. At pagkatapos naman pong maihaw ni asawa yung ating mga chicken, ayan po, tinadtad ko na siya or in-slice ko na siya sa desire na kayo po kung ano pong slice ang gusto nyo. At ayan po, papabukalin natin. Papabukalin! Kailangan pong mabukal yung ating sauce na ating, o yung sarsa ng ating barbecue. Bale, naglalagay na lang po ako dyan ng ketchup at saka brown sugar since nakasangkap na po yan. Tapos, iaano lang po natin siya hanggang sa lumapot yung sauce po. Ayan, ilalagay ko po yung ating, kasi papakuluan ko po pa yan, hindi po masyadong ano yan eh, luto pa kasi may dugo-dugo pa po yung manok natin. Kaya papakuluan pa po yan ng mga 30 minutes to 45 minutes po sa medium low heat. At ayan po, no, nasangkapan ko na din yung ating mashed potato. Isa po sa masarap na feedback yung ating mashed potato, mga kasawlo. Masarap daw po yung mashed potato natin. Pati yung mga pamangkin ko po, pag gumagawa tayo ng roast beef, tinatanong nila kung wala bang pasobrang mashed potato, nanghihingi po sila. At ayan po, no, fast forward ulit, luto na po yung ating chicken barbecue at ilalagay ko na po siya sa ating large tray. Bale, large tray po pala yan, mga kasawlo. At hindi ko pa po inilagay yung sabaw niya dyan kasi papabukalin ko pa po yan. Gusto ko po madry yung sabaw, yung malapot na malapot po yung sabaw. Hinango ko na yan kasi baka magkadurog-durog pa po yung ating manok. At ayan, nung naluto na po, nung natapos ko nang ilagay sa mga tray at saka sa tub, di ba po may pasobra tayo. Inasikaso ko naman po yung ating roast beef. Kanina po pala, bale, hindi siya na ano, no, hindi ko na ipakita. Nakalimutan ko po kasi nga nag-iihaw kami sa likod ni asawa. <clears throat> Excuse me po. Bale, ipinressure cooker ko na lang po yung ating baka para mabilis po siyang lumambot kasi magagahol po tayo sa oras kung hindi po yan ipipressure. Lalo na po, 9:30 po yung deliver. Dapat 9:15, wala na dito si asawa, nagbabiyahe na siya. Kasi po panghanda ata sa piyesta yan. Fiesta sa Pulong Santol po, sa katabing baryo po natin. At ayan po, no, hindi ko sinama, hindi ko ginisa yung ating baka kasi sobrang lambot na po niya.
Bale, pinabukal ko muna yung sabaw niya. Pinabukal? Ano ba yung pinabukal? Basta iyon po, yung, ay, pinakulo ko muna yung ano niya, yung ginisa ko yung kanyang sarsa. At nung maluto na po yan, dyan ko na po sinangkapan yung ating sarsa, yung evap, yung lasa niya, konting sugar, tapos yung Nestle cream or yung all-purpose cream. Muntik ko pa nga pong makalimutan yung ating mushroom na ilagay dyan, mga kasawlo. Buti na lang po naalala ko, parang may kulang sabi ko, kasi tinikman ko po yan, parang may kulang sabi ko. Tapos ayun, yung mushroom pala. At ayun po, no, naglalagay din po pala ako dyan ng cream of mushroom. Yung cream of mushroom po, pwedeng yung powder po or yung nasa lata. Kayo po, depende po sa inyo kung ano yung gusto nyo. Pero para sa akin po, mas malasa pa po yung powder na nilalagyan po ng kaunting tubig. At ayan po, luto na po yung ating roast beef. Bago po pala maluto yan, mga kasawlo, nilalagyan ko pa po ng isa pa para mas makreamy siya. At ina-assemble ko na po yan, no? Nilalagay ko na siya sa ating tray. As you can see po, sobrang puno po ng ating tray for only 2,500 po na medium tray po ng roast beef. Yung ano naman po, yung chicken barbecue natin, large tray naman po yun, mga kasawlo. At ayan po, nakapasobra tayo ng 10. Nagpasobra po talaga ako dyan. Kasi ang daming naghahanap po ng roast beef pag ganyan po yung pa-order natin. Kaya mas madami po yung pinasobra ko ng roast beef. At ayan po, luto na yung ating, i-deliver na ni asawa yan, yung ating roast beef medium at saka yung large tray na chicken barbecue. 10 tubs po ng 500 ml ng roast beef at 7 tubs naman po ng chicken barbecue. At ayan po, no, habang pinapalamig ko po ng konti yan, ay may time pa tayo para maligo at magsaing. Kaya ginawa ko na po. At nakapaglinis na po si asawa bago pa siya mag-deliver. At nakapag-deliver na po pala si asawa dyan, nakaalis na siya. Yung ginawa ko naman po ay inayos ko na po sa kanya-kanyang mga plastic yung mga pa-order po natin. Ayan, alam niyo po si Ma'am Flor, yung five tubs po na roast beef, sa kanya po lahat yan, mga kasawlo. Praise all to God. Thank you, Ma'am Flor. I miss you. At ayan po yung mga suki natin na laging umo-order, si Mars AJ, si Cyril, at saka si Ate Lorna. Ayan, pag may roast beef po si Ate Lorna, nagpapa-chat siya. Tas umorder din po pala si Tita Weng. Ayan. Thank you. God bless us all po. Pag yung naka-tray naman po pala na pa-order natin ay order ni Jelica. Ayan, pina-order lang po pala sa kanya ni Tita Lot niya po. Thank you, Jel, sa pag-recommend sa ating mga food. Pagka-uwi naman po natin, mga kasawlo, ay kumain na po tayo para makapagpahinga na po tayo pagkatapos nating kumain. Makapag-edit at makapag-upload, makapag-voice over po tayo. So, ayan, no, maagang blessing po ngayong araw at tapos na yung trabaho natin at pagluluto natin. Mag-a-upload na lang po tayo. God bless us all po. Bye!